Hello mga friends! Masayang araw sa inyo. Naririto ako ngayon sa bahay ng ating bayaning si Doktor Jose Rizal. Nangangalap ako ng kwento na maaari kong ibahagi sa inyo. <laughs> Meron akong napulot na maganda at interesante. Ang alamat ng Pansol. Ang Pansol ay isang lugar na kung saan ay may likas na bukal ng mainit na tubig. Sikat ang lugar na ito at patunguhin noong pamang panahon ng mga Kastila. Maraming mga prailing Espanyol, mga opisyalis ng pamahalaang Kastila at mga taong kilala at mayayaman ang madalas namamasyal dito upang maglublob sa mga batis na may mainit na tubig. Alam ba ninyo kung bakit ito tinawag na Pansol? Ang tinatawag na Pansol ay biyas ng kawayan na isinuksok sa gilid ng isang burol o talampas upang maging daluyan ng tubig na galing sa bukal. At sapagkat maraming likas na bukal ng mainit na tubig dito, marami ditong pansol. Dahilan upang tawagin ang lugar na ito na Pansol. Ganoon pa man, marami tayong mga kababayan na may mapaglikhang kaisipan. Lumikha sila ng kwento tungkol sa pangalan ng Pansol na iniugnay sa ating bayaning si Doktor Jose Rizal. Ayon sa kwentong ito, noong si Rizal ay estudyante pa sa Ateneo, nagkayayaan ang mga kaklase at propesor ni Rizal na mamasyal at maglublob sa batis ng mainit na tubig sa Pansol. At sapagkat ang malaking lupang sinasaka ng kapatid ni Rizal na si Paciano ay nasa Pansol, dagling nagpaunlak ang batang si Rizal. Dumating ang mga panauhin ni Doktor Rizal na sakay sa Bapor Tabo na dumaong sa aplaya ng Calamba. Hapon na nang sila ay dumating. Plano nilang magpalipas ng gabi sa bahay na bato ng mga Rizal sa kabayanan ng Calamba at tumungo sa Pansol ng maagang maaga kinabukasan. Sapagkat pawang mga kabataan, nagkasiyahan at nagkaingay ang mga panauhin na pumuyat naman sa mga kasambahay ng mga Rizal.
Medyo tinanghali ng gising ang mga kasambahay na naghanda ng mga baong pagkain na dadalhin nila sa Pansol kinaumagahan. Dali-dali at nalilito nilang isinakay sa karwahe ang mga gamit at basket ng pagkain at nagmamadali rin ang mga panauhin sapagkat mabilis nang tumataas ang sikat ng araw. Pagdating nila sa batis ng Pansol, dagling nagsilublob ang mga magkakaklase. Masaya ang grupo at di na nila napansin ang mabilis na paglipas ng oras. Nang tumirik na ang araw, nakaramdam ng gutom ang mga magkakaklase. Nagtanong ang isang Espanyol nilang kaibigan, ¿Qué tenemos para almuerzo? Na ang ibig sabihin ay, ano ang pananghalian natin? Tumungo si Rizal sa karwahe para tingnan ang kanilang mga baong pagkain. Laking gulat niya nang makitang nakalimutan ng mga kasambahay na isakay sa karwahe ang mga pagkain at ang nandoon ay pawang mga tinapay lamang. Sa tindi na marahil ng gutom noong kaklase nilang Kastilaloy, nagtanong muli ito. Sabi niya, ¿Qué tenemos para almuerzo, Pepe? Ngumiti si Rizal at sumagot, Pan y sol, na ang ibig sabihin ay tinapay at araw. Nagkatuwaan na kinain na lamang ng mga magkakaklase ang baong tinapay. Magmula noon, naging paksa na ng biruan ng mga magkakaklase ang pangyayari. Madalas silang nag-aayaan, tayo na sa Pan-Isol, at matapos ay maghahalakhakan. At mula rin noon, tinawag nila ang batis na Pan-Isol, hanggang ito ay maging Pansol, na hanggang sa kasalukuyan ay siyang pangalan ng barangay na likas na binubukalan ng mainit na tubig. <laughs> Hehe. Pan-Isol. Oh, mga friends, sana nagustuhan ninyo ang aking kwento. Pasyalan ninyo ang aking website ha. Mga Kwento ni Pikoy. Bye-bye.